Andito na tayo sa loob ng Yakimix. Ito yung mga juices nila, oh. Pineapple juice, saka itong uh, red iced tea, blue lemonade. Meron din tayong uh, lemon iced tea. Kung tumataas ang creatinine ninyo mga tol, medyo iwasan nyo itong mga to. Ito, mag-focus kayo dito sa water. Ayan, pwede nyong inumin yan. Medyo iwas-iwas kayo dun sa mga powder juices kasi masyadong mataas sa sugar yan. Ito, dito naman tayo sa may salad. Ito, masarap to. Pero iwas dyan ha. Meron tayong watermelon, syempre, pakwan. Tapos, ano pa ba to? Uh, melon. Ayan, meron tayong egg. O, yan, pwede yan. Tapos, carrots. Yan, pwede yan, no? Cucumber. Cucumber. Pinya. Ah, mushroom pala yun. Hindi naman nakatuwid eh. Wala, rambo-rambo na to. Ano yun? Coleslaw. <laughs> Hindi ko, pasensya na, hindi ko alam yun eh. Tartar. Ba't may tartar dito? Oh. Pasensya na mga idol, hindi ko masyadong alam ipaliwanag yung mga yun. Parang may umutot. <laughs> Meron tayong mga uh, matatamis dito na tawag dito, cheesecake. Meron pa ditong uh, chocolate, ano, ano, strawberry jelly. Hindi ko masyadong kabisado to ah. Oh. Eh, basta tingnan nyo na lang. Kung kayo ay healthy, pwede kayo kumain yan. Kahit na mataas ang cholesterol nyo, okay naman paminsan-minsan, di ba? Pero pag creatinine, lagi kong sinasabi, medyo hinay-hinay. Talagang uh, kung pwedeng iwasan, iwasan. Meron tayong salmon belly, Singapore fish cake, wala bang Taiwan cake, crab stick, longganisa. Mataas creatinine nyo, iwas dyan. Ha? Ito, barbecue, black pepper chicken, Korean spicy boneless chicken.
Ken.
Nako, kung walang pangalan eh, hindi ko naman alam tong mga to ha. Ito, pwede sa inyo tong mga to. Basta wag lang masyadong marami. Ay, ito, tapos na tayo dito eh. Dito tayo sa susunod. Uh, Japanese salted chicken wings. Yun, masarap yun ah. Tomato. Ayun, pwedeng pwede yun sa matataas ang creatinine. Ito, kalabasa. Pwede rin to. Satay sauce. Ano, satay ba o satay? Kayo nang bahala dyan kung paano nyo bigkasin yan. Vinegar. Mm, yan, addict ako sa mga vinegar. Kaya ako nagka-GERD eh. Ano to? Bulgogi sauce. Ba? Ganda. Ito naman yung onion leeks. Ayan. Ang sarap niyan. Ito naman yung dinikdik na bawang. Ayan. Siyempre, meron tayo ditong uh, chopped chili. Ito mga to pala, appetizers yan. O pampagana. Classic vinegar. May vinegar na, may classic vinegar pa. Samjang paste. Ayan. Korean paste. Oh, ito, blankong paste. Pipino, hotdog. Sabi ng mga Kapampangan, hotdog. Yan, dapat limit lang dyan ha, mga idol. Yan yung Korean spicy pork belly. Ito naman yung pork belly. Tapos, ano to? Pork samgyeopsal thin cut with sauce. Yan. U S short plate. Ano yun?
Plato. Kurobuta pork. Ano yun? Balik tayo dito. Ito yung uh, blancong paste, nirefilan agad ng uh, lettuce. Dito naman sa kanan, butter corn. Ayan, lampasan na natin yan. Tapos na tayo dyan eh. Punta naman tayo sa main course. Ito yung, uh, asa na yung pangalan? Kung walang pangalan, hindi ko alam to eh. Fried man. <laughs> Ito naman, ano to? Fish fillet? Walang pangalan kasi. Ito naman yung, ano, uh, ayan, kropek. Dapat doon yan sa Pampagana eh. Salt and pepper spare ribs. Ayun oh. Sarap ng mga suka. Ito, nakakatakam to. Anong pangalan nito? Kayo na lang tumingin dyan. Hindi naman importante na malaman nyo yung pangalan. Basta pag pumunta kayo dito, kainin nyo na kainin. Sweet and sour chicken yun. Ito naman, oh, ayan, wala na. Ubos na. Ito naman yung, ang haba ng pangalan. Tapos, pansit. Ah, japache. Ano yun? Paano bigkasin yun? Ito, steam rice. Ayan. Yang Chow fried chicken. <laughs> Fried rice. <laughs> Yang Chow fried rice. Uh-huh. Ito yung paborito ko dyan, chicken corn. Ayan. Chicken corn soup. Ito naman yung bulalo. O ayan, bulalo. Bawal na bawal sa inyo yan. Matataas ang creatinine ninyo. Di bale ako, normal na yung sa akin. Bahala kayo. Ano ito? Pizza? Hindi yan, hindi yan pizza. Dito naman tayo, pumunta naman tayo dito sa banda rito. Yan, walang pangalan. Andun pa yung pangalan eh. Hindi, hayaan na natin yan. May mga sauce din dito ah. Ano naman to mga to? Fried wonton. Pork tonkatsu. Japanese ba yun? Ebi tempura. Ayan, gusto ko yan. Ito naman yung, ano pangalan nun? Hindi ko na videohan yung ano eh. Ito naman yung Cavaliers Maki. Dito naman, fried maki. Uh, maki pulido. Dito naman tayo sa ice cream. Ay, hindi naman ice cream yan ah. Wasabi yata yun ah. Ito, hindi ko na alam ang pangalan nito. Walang nakalagay eh. So, alam nyo na yan. Kayo nang bahala dyan. Dito naman tayo sa banda rito. Ito, ano itong pinapaikot ni kuya na to? Ay, sa mga ice cream. Yan, merong mangga, ube, chocolate, chocolate. Ito yung sponge cake. Tapos, uh, ano to? Maha Blanca. Ito, hindi ko alam pangalan nito. Ito naman yung sapin-sapin. Yan. May pangalan eh.
Gumagawa kami ng mga ganyan eh. Ito yung paborito ko, butchi. Pag pumunta kayo dito, hindi nyo naman halos matitikman lahat yan. Mga kaibigan, pagkakain kayo sa mga mamahalin na restaurant, lalo na kapag buffet, huwag kayong kukuha ng kanin. Yung mga iba hindi marunong eh. Kasi dahil gutom na gutom, unang titirahin yung kanin. Ang mangyayari sa kanila, busog na kaagad sila. Hindi nyo pa natitikman lahat eh, busog na kayo. Sayang. Tip ko lang naman sa inyo yon, suggestion. Kayo naman ang masusunod eh. Wala naman ako magagawa kung gusto nyo kaagad ng kanin eh. So ayan guys, yan ang pagkain na makikita mo dito sa Yakimix S M Pampanga Branch. Ito naman yung uh, Vikings. Mas marami yatang pagkain dito. Kasi tingnan nyo yung ano, yung mga tao nakapila. Inuuna yung mga nagpa-reserve. Siyempre, priority yun eh. Yung mga walk-in, dun sila sa bandang huli. Pwede na silang pumasok kapag naubos na yung mga nagpa-reserve. Yan. Vikings. Mas mahal dyan. one thousand plus yan eh. one thousand thirty-two ata. Pero sa Yakimix, uh, around uh, seven hundred, ganon. Pag weekdays, medyo tumataas yata ng isang daan. Ito sa Vikings, hindi pa ako nakapasok dito eh. Ako nagtrabaho na ako sa mga fine dining restaurant at saka sa mga uh, ganitong restaurant na mamahalin. Sa Kamayan, Dad Saisaki. Doon nagtrabaho ako doon. Almost uh, mga siguro eight months lang ako doon. Ayan pala yung presyo dito sa ano, sa Vikings. Ayan, basahin nyo na lang. Ang mahal, no? Adults, one thousand thirty-eight. Sa mga matataas ang creatinine dyan, ha, hinay-hinay kayo. Iwas-iwas muna kayo sa mga buffet kasi mapapasubo kayo dyan dahil manghihinayang kayo sa ibabayad nyo. Baka ang gawin nyo, magpakabusog kayo ng husto kasi nga sayang naman yung binayad nyo, di ba? Pero sa mga healthy na tao, walang problema dyan kahit na araw-arawin nyo yan eh. Guys, hanggang dito na lang muna ha.
Okay lang yan.
Maraming maraming salamat at medyo sinisipon ako ngayon. Pansinin nyo, iba yung boses ko. Maraming salamat at hanggang dito na lang po. Ingat po tayo lagi at God bless.